So, dalawang linggo na nga ang nakakaraan mula nang lisanin natin ang Pilipinas at nang makarating nga tayo dito sa United States. So, syempre, so ito na nga yung ating first episode ng ating American Journey series. Yes, inipon talaga natin lahat ng vlogs natin in the past few months dahil hindi nga natin dinisclose kung paan yung ating mga gagawin, di ba? Kasi syempre, pinilit ko talaga na itago ito, yung secret na ito, kasi para talaga mas mai-surprise or maibahagi natin ng mas maayos at mas maganda at mailatag natin yung U S journey natin sa mga followers natin at syempre din sa mga aspiring teachers din na kung paano ba yung ginawa yung proseso na to. Paano nga ba tayo umabot sa ganitong desisyon at paano nga ba tayo uh, umabot sa ganitong sitwasyon? 'Di ba? Bakit ba natin um, naisipang lisanin ang Pilipinas at magtrabaho dito nga sa United States? So ang lahat ng yan ay ikukwento natin ngayon din. Kaya naman, let's all watch this. Actually, I consider this as God's blessing. So mamaya, malalaman nyo kung bakit ko siya natawag na ganun. Um, honestly, it's not part of my plan yet. So hindi siya hindi yung yung working in the U S, hindi siya part nung ano kay nung plano. So wala talaga, never in my wildest dream na maisipan ko to work abroad or to apply man lang. Wala wala talaga sa aking sumagi na ganun. Only to find out nung February twenty twenty-four this year, yes, at ano pa naman, twenty twenty-four pa naman, di ba? So meron akong tatlong co-teacher na going abroad. Yung sila talaga, yung sila yung mga ano, sila yung grupo na talagang mag uh, nag-apply na mag-work dito sa United States. So ayan sila. Ayan. <laughs> So silang tatlo talaga yan. Actually, apat pa nga sila kasi yung isa hindi nila kagrupo pero uh, mas mauuna naman umalis yun. So yun talaga yung medyo uh, alam na namin na aalis na sila. So itong tatlong to, parang January pa lang, kasi yung upuan namin sa faculty, nandito ako nakaupo tapos sila dito. Sila, kumbaga parang kitang-kita ko silang tatlo pag nakaupo sila. Tapos every time na nakikita ko sila, parang they are always um, whispering. So may mga pag-uusap sila na medyo hindi nila nilalaksan yung boses nila. Kasi siguro by that time, secretly moving pa sila sa mga actions na ginagawa nila. Pero nung February na, ayan na, dinisclose na nila sa amin doon sa loob ng faculty na They are going to resign this year. So, and then, baka by July din this year, eh, yung lip-, lipad nila. So, when I heard that news, as soon as I heard that news, ako nun parang, syempre, masaya naman tayo sa mga magiging achievements ng mga colleagues natin kasi syempre, ikaw ba naman mag-work ka, uh, sa U S, di ba? So, napakalaking bagay nun. So, ako that time kasi, parang na-amaze ako. And at the same time, syempre nalungkot ako kasi meron akong separation anxiety. May moment ako na pag may umaalis, so hindi ako, hindi ko talaga trip yung may nagkakahiwalay na ganyan. Wow, nagkakahiwalay. <laughs> So hindi ko, ano, nalungkot ako kasi yun, may aalis na naman sa ano, sa mga katrabaho mo, malulungkot ka kasi yung tatlong yon halos nakasama mo na dekada, mga gano'n. So, ang dami ng bonding na mga pinagsamahan, ang dami ng mga experiences na mga pinagsaluhan, mga gano'n. And then, ayun na, nung February na yon. So, parang, uh, that time kasi, hindi ko pa alam yung ibig sabihin ng J one visa and then the H one B visa. Then, and then, then in-explain nila. So, ang J one visa is the, uh, teacher exchange program na kung saan mag-work kayo sa U S and you have three to five year contract. And then after five years, then you can come back here sa Philippines para mag, ano, uh, sundin yung two, two year home rule ninyo. So, pwede kang, pag J one visa ka, pwede kang magtrabaho dito, and then kung may husband and wife kayo, you can bring your husband and wife. Yan, tapos pwede mo siyang gawing J two para makapagtrabaho din kayo ditong dalawa. So, it's a, ano, a teacher exchange program. So, yun yun. And then, um, yung H one B visa naman, it's a working visa. Tapos, uh, meron pa kayong chance na maging resident ng United States. So, yun yun. So, parang ako, nung naintindihan ko siya, na-amaze ako. Sabi ko, ay, ang ganda. Ang ganda nung, nung ganong setup, no? Parang, you can bring your own family, then doon sa U S. So, natuwa naman din ako kasi ang ganda din ng mga plano nila. But somehow, parang at the back of my mind, nag-isip ako na, ang galing, no? Paano kung itry ko din? Pero not now. Not now. Parang ganun yung nasa isip ko. Not now. Parang I just wanna try it, pero not now. Tapos, ayun na. Pero nung in-explain nila sa akin yung mga proseso, kasi sila nag-send daw sila ng application doon sa, sa agency kung saan sila tumulong sa kanila para makalipad sila. So natuwa naman din ako. Then ako parang every night during ano nung February to March, I secretly sending yung application sa iba't ibang agency, sa iba't ibang sa direct, uh, district, nag nagsesend-send ako. Pero I am not, ano, serious on that. Hindi ako seryoso dun sa mga pagsisend ko. Parang nagsisend lang ako ng ganyan-ganyan. Pero hindi ko talaga siniseryoso by that time. And then, wala lang. So, ang, by that time, ang ginawa ko, I make a five-year plan. So, nagplano talaga ako ng, ng mga, ng, sa buhay ko ng itong limang taon na to. So, sabi ko, twenty-four, twenty-five, and twenty-six. So, magmamasteral ako niyan. So, nag-enroll na ako sa isa sa mga university dito sa U-Belt. So, nag-enroll na ako doon. Tapos, siguro by twenty-six or twenty-seven, sabi ko, if God willing, mapunta naman tayo sa M D, which is the marriage degree. <laughs> So, yun. Yun yung plinano ko na ganyan. Kasi sabi ko nga, parang that time, sabi ko, parang okay sa akin yung H one B kasi syempre, pagka may family ka na, mag-apply ka and then you can bring your own family. So, yun yung parang mas inano ko noon. So, natuwa naman ako doon. So, yun nga, I made a five-year plan. So, isipin niyo yun na, I made a five-year plan for myself and for my own family. Yun yung mga naisip ko noon. And then, sinabi ko na rin yun doon sa girlfriend ko na mga five years pa. Kasi nakwento ko na rin sa kanila na may mga co-teachers ako na aalis. So, sabi ko, mga five years pa, mga ganon. Until one day. Yun na. April seven, two thousand twenty-four this year. So, before I slept nung gabi, so I prayed to God. Sabi ko, Lord, sana pag dumating yung five year na to, pag matapos yung five years, syempre in three years time, parang tapos na ako sa masteral ko. Sabi ko, sana pag dumating after five years, pag ako naman po yung mag-apply doon sa, sa ano, sa kung saan mang state sa U S, ay mabilis lang din po sana yung proseso. Uh, katulad nung sa kanila, yung sa mga co-teachers ko, sana ganun lang din kabilis. Kasi sila yung nag-apply din sila nung ano, nung nagpasa sila ng, ng kanilang application nung last year, twenty twenty-three, mga November yata yon. So mabilis lang din sila nag-respond sa kanila until January na pinapunta nga sila doon sa Manila Peninsula for face-to-face interview, tas hanggang sa ma-process yung papel nila. So yun. So ako, nag-pray ako nung April seven, nasabi ko, Lord, sana mabilis lang din yung proseso pagka dumating yung time na ako na po yung nag-apply. Uh, yun ang pinag-pray ko talaga na syempre parang we are not getting any younger kasi parang as time goes by pala, we are ha, ano parang ano tayo, yung uhaw tayo sa, sa growth. Gusto pa natin mas maka-experience pa ng mga bagay na matututo tayo, kung saan tayo madedevelop yung ating uh, individual talents, tapos kung saan tayo mag-grow as a person, di ba? Syempre, nasa ano na ako ngayon, thirty-four na ako this year kasi magbe-birth, nag-birthday na ako, di ba? So yun yung parang akong uhaw sa ano, sa, sa growth ng pagkatao ko at syempre sa aking professional growth. So yun, and then the next day, eto na ang pinaka-plot twist, guys. Yes, <laughs> eto na yun talaga. I was in the middle of my class, my hearing impaired class specifically, eleven thirty A M yun. Yung isa sa tatlong to, isa sa tatlong co-teacher ko na aalis, okay, i-name drop na natin si Teacher Nika.
She came in. So pumasok siya doon sa aking classroom. Nasa klase ako noon na eleven thirty A M ha, eh wala na siyang klase by that time. Pumasok siya tapos nagmamadali siya. <laughs> Ganun ka siya, nagmamadali siya. Eh from ano, from first floor hanggang fourth floor, wala kaming elevator doon sa S C I, sa school namin. So hangos na hangos siya, ganun. Tapos sumigaw siya, "God! God! God! God!" <laughs> Sasumigaw siya, sasumigaw siya ng that time. Sabi niya, "Kurt!" Tapos binuksan ko naman yung pinto. Sabi ko, "Oh, ano nangyari sa'yo? Bakit sigaw ka ng sigaw?" Tapos ayun na, may pinakita siyang email. So gumanto siya. So ayan oh, gumanyan siya sa akin. May pinakita siyang email. So ito, ipopost natin yung email na yan. Pero syempre, it's confidential. <laughs> So ang sabi doon sa email na yun, para kinamusta siya nung ano, nung, nung nag-email sa kanya. So hindi na natin i-name drop, no? So kinamusta siya. Tapos para ang pinaka-thought lang doon, ang pinakabuod ng email is para, do you still have a friend, colleagues, uh, uh, co-teachers, or uh, classmate, ganyan, who are na pareho ng tinapos mo and who's willing to work with us here in the U S, kasi parang meron daw silang untimely na nag-retire na teacher for D H H program. Tapos then they are, so naghahanap daw sila ng, ng ano doon, ng replacement doon sa teacher na yun na nag-resign. So nung malaman ko yun, ako, napatigil ako, sabi ko, ganun, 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 ganun talaga itsura. Sabi ko, ano? Seryoso ba yun? Seryoso ba? Talaga ba? Talagang naano ako eh, yung napatigil ako, natigilan ako talaga kasi iniisip ko nun. Then sabi ko kay Nika, sabi ko, okay, just let me, let me think first. Give me a time to think. Wow, nag-isip pa talaga. Kala mo na talaga. <laughs> Kala mo tagapagmana. Nag-isip pa. So, yun sabi ko sa kanya, just, just give me a time to think. Kasi syempre, na ano ko eh, na-overwhelm ako eh. Bigla akong, alam mo yung bigla ako ng lamig na ng init na hindi ko mawari, yung pakiramdam na ganun. So tapos, then after two hours, kasi syempre nagklase ako ng eleven, then one P M kasing tapos ng klase ko. So one P M, bumalik ako dun sa faculty, tapos sinabi ko sa kanya na, okay, sige, just tell her na gusto ko mag-work sa kanila or sa inyo doon sa district nila. So yun na, doon nagsimula yung ano, doon nagsimula yung aking U S journey. So, ayun po. So I'm very much lucky talaga for for that blessing. Yun yung sinasabi ko sa inyo kanina nung sa first ano natin na I consider this as a God's blessing. Kasi nung prior na malaman ko talaga na, na aalis na sila, nag-apply sila for U S, nag-up ano ko doon, nag-add, sumali ako doon sa mga Filipino group na mga working abroad, na, na working in the U S, yung mga teachers in the U S, Filipino teachers in the U S, marami ako mga page uh, and group na sinalihan. Tapos, ang dami kong nababasa doon na Most of them ay nag-apply mga five years ago pa, three years ago, yung iba dekada, yung iba ang tagal-tagal na nilang nag-a-apply. And yet, parang hindi sila nakakasungkit ng job offer, tapos walang principal interviews kasi ganun yun eh. Pag nagpasa ka sa district, pag nag-direct hire ka, nag-send ka ng iyong resume sa district or sa kahit na anumang school dito sa U S, pag nag-email back sila sa'yo tapos nag-set ng, uh, P I, which is the principal interviews or principal interview, tapos ayun na, uh, malaki talaga yung chance na mabigyan ka ng job offer. And then, in my case, sobrang sobrang pasalamat ko talaga sa Panginoon nung hindi pa siya nagsisink in sa akin noon eh, nung nalaman ko. Kasi sabi ko, grabe, I made a five-year plan. Tapos, parang in just a snap, ang bilis lang sumagot agad yung Panginoon nung ganun. Di ba nag-pray lang ako nung April seven ha? Di ba nag-pray lang ako nung April seven? Tapos, ang bilis lang the next day, He answered my prayer. So, alam mo yung parang up to now, na-amaze pa rin ako dun sa, sa ginawa niya sa buhay ko. Kasi, ano yun eh, yung nababasa ko nga, di ba, sa mga page, sa group na ang tagal na nilang nag-a-apply, ang tagal na nilang gustong makasungkit ng job offer. Parang, sa case ko, sabi ko, sobrang laking blessing nito eh. Sobrang laking blessing para i-turn down ko siya. Kasi I have a choice, di ba? Pwede kong i-piliin, pwede ko din i-turn down yung offer. Kasi syempre kung i-turn down ko yung offer, magkakasama kami. Magkasama ko yung girlfriend ko, kasama ko yung family niya, kasama ko yung family ko. Kumbaga, nandito kami, as is lang yung buhay namin sa Pilipinas. Pero, kung tatanggapin ko yung offer, syempre, malaki yung chance na mabago natin yung buhay natin. Malaki yung chance na, na maka-experience tayo ng bagong opportunity, ng bagong horizon, di ba, na mas mag-aano sa atin, na, kasi syempre, di ba, I am hunger for growth, professional growth, di ba? So, ganun eh. So, yun yung parang naisip ko din. And then, sinabi ko rin to sa girlfriend ko the next day. Sinabi ko rin yun sa kanya. Tapos yun, nung inaccept ko yung offer, sinabi ko nga yun kay Nika. Um, para ako nung naiyak. Naiyak na natuwa. Parang tears of joy na sobrang happiness na naramdaman ko nun. Kasi yun nga, sa mga nababasa ko nga din sa page and sa group, uh, there are so many Filipino teachers talagang who's trying their luck na makapag-turo uh, sa Amerika, makapag-apply sa Amerika, and, and yet yung iba sa kanila talagang years and years ang inaabot, yung iba dekada bago nila ma-fulfill yung, uh, yung ano nila, yung, yung, yung ano nila, yung dreams nila. Tapos ako ba na ipinagkaloob ng Panginoon ito, ito-turn down ko pa?
So yun talaga yung isa sa mga bagay na na-consider ko na napakalaking plot twist ng buhay ko this twenty twenty-four. At sobrang ipinagpapasalamat ko sa kanya yun. And I will be forever grateful to Lord kasi sa napakalaking biyaya na ipinagkaloob niya sa akin na to. So doon siya nagsimula. Doon nagsimula yung aking, uh, U S journey. So doon nagsimula yun. So yun na. And then, sinend na namin nung, tignan nyo ha, lumabas yung, lumabas yung off. Tignan nyo mamaya, tignan nyo ulit yung pattern. Lumabas yung email na yon April eight. Tapos, nung sinabi niya, nung April eight din, nag-email back siya doon sa, ano, sa, sa boss namin na gusto ko nga mag-work sa kanila. And then, April ten, sinend namin yung, ano, sinend namin yung resume ko. And then, ang sabi sa kanya, ang sabi ng boss namin na, okay, please tell him na magsiset kami ng appointment sa kanya on April eighteen. So, have you seen the pattern? It's in, I'm, hindi naman ako naniniwala sa ganun, no? Pero kasi nga, eight, nagsimula yung offer, tapos eighteen yung interview. So, doon yon. So, ito na nga po yung interview.
So ayan, during that interview, medyo kinakabahan tayo dahil kausap nga natin yung dalawang bosses natin dito sa Monterey County Office of Education, which is the M C O E. Pero natapos naman yung interview na nasagot natin ng maayos or naitawid natin at naibigay natin yung tamang sagot doon sa mga itinatanong nila sa atin, which is kung uh, ilang taon na nga tayong nagtatrabaho sa S C E I, ilan na yung years of service natin, tapos yung about sa classroom management at kung okay lang ba tayo na may kasama tayo sa classroom every time na nagtuturo tayo, tapos um, kung saan tayo nagtapos ng pag-aaral. So nasagot naman din natin at saka yung iba pang mga follow-up questions na itinatanong nila sa atin. Medyo nakakakaba, pero at the same time, um, na-excite ako talaga knowing na napakabilis ng mga pangyayari eh. Like, nung April eight lang, I was informed that time na may meron nga, naghahanap nga sila ng, ng D H H teacher para dun sa D H H program nila. And then April eighteen, um, nag-set kami ng, ng interview. Tapos, and then the next day, April nineteen, nag-email na sa akin yung aming uh, agency, which is the F C E C. Nag, ano, nag-asikaso ng lahat ng papers namin, yung F C E C. So, hi po sa mga taga F C E C dyan. So, nag-send sila sa akin sa email ko ng job offer na galing nga sa M C O E. Kaya di ba, isipin mo talaga, bakit ang bilis-bilis ng pangyayari? Kaya sobrang nagpapasalamat talaga ako sa Panginoon. I made a five-year plan. Tapos hindi ko naman alam na parang in just a snap, nag-isang ganun lang, sinagot agad ng Panginoon yung panalangin natin. Parang hindi na niya pinaabot ng five years, hindi na umabot ng five weeks, ng five days, ng five hour, five minute. Talagang Ang bilis-bilis lang talaga ng mga pangyayaring ito. Kaya sino ba naman ako para tumanggi dito sa blessing na ibinigay ng Panginoon, di ba? Kasi nga, kagaya po ng sabi ko nga sa inyo kanina, pag every time na nakakabasa nga po ako dun sa F B page, sa mga group ng Filipino uh, community dito sa Amerika at sa iba pa na mga Filipino teachers dito sa Amerika, makikita mo talaga yung sincerity nila, yung hard work nila na talagang gusto nilang magturo sa U S. And yet, ako nga, nabigyan nga po na, ako ng opportunity na to na makapagturo. So talagang, it's kinda blessed talaga na maituturing ito talagang nangyari po sa akin. Kaya naman, I'll be forever grateful sa ating Panginoon for giving me such a wonderful blessing like this. So, yun po ang, uh, ano, ang journey to America na nangyari po sa akin. So sana ay nakapulutan ito ng aral sa ating mga aspiring teacher, and then sana naibigay natin yung ano, yung information kung paano ba talaga tayo nag-come up sa ganitong decision. Ano, talaga, ang life verse ko kasi talaga is yung Jeremiah twenty-nine eleven, which is the, "For I know the plans that I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope in a future." So doon pa lang sa word na plans to give you hope in a future, talagang feeling ko ah, doon pa lang ipinakita na ni Lord yung abundance life. Parang feeling ko nga, sabi ko nga, feeling ko ito na yung sagot doon. Ito na yung sagot niya doon sa, sa words niya na yun eh, na He will give me a abundance and a prosperous life. And then, di ba sabi nga rin sa Mark eleven twenty-four, whatever you ask for in prayer, believe that you have received it and it will be yours. So talaga namang ipinagpapasalamat ko talaga to sa ating Panginoon, lahat ng nangyari sa akin. Kaya naman, I promise na gagalingan natin magtrabaho dito sa Amerika at ipapakita talaga natin kung gaano kahusay at kagaling magtrabaho ang isang Filipino teacher. Kaya naman, maraming maraming salamat sa inyo guys. Sana ay nakapaghatid tayo ng, ng inspirasyon sa, sa lahat. And as a living testimony na whatever happens, kung talagang para sa atin ang isang bagay, ay ipagkakaloob talaga yon ng Panginoon. Kasi tingnan mo, humiling lang ako ng, ng isang itlog, tapos isang dosena yung ibinigay niya sa akin. Parang ganito lang yan eh. This is your plan, and this is your God's plan. Diba? So, hindi talaga natin mako-question kapag si Lord talaga ang kumilos sa buhay natin. Kaya naman, maraming salamat. See you po sa episode two ng ating KURTV Journey to America. Bye!